Hello, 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 hello everyone. So guys, naaalala nyo ba yung TRICOM hearing? Si Pebbles Cunanan, yung nag-testimony about sa Polvoron video na sinasabi niya daw doon, na sinabi niya din doon na si Harry Roque daw yon, yung source no, nung Polvoron video. At kaya niya, sinabi daw ni Harry Roque nga kaya niya daw pabagsakin yung gobyerno. Kaya guys, makinig tayo sa reaksyon ni Atty Harry Roque tungkol dito.
Magandang araw po sa inyong lahat at magandang araw galing po sa Netherlands. Malamig na naman po ang panahon, bagamat kahapon po eh parang spring na, eh bumalik na naman po ang lamig ngayon. Kaya nagtatago ang Spox Roque sa loob ng kanyang apartment. Pero kahapon po ha, syempre narinig nyo naman si Pebbles Talakera, no? Doon sa sinasabi niya na di umano ako daw ay nasa likod ng Polvoronic video. At kaya ko daw pabagsakin ang gobyerno. Naku naman, Pebbles, napakalaki naman ng bilib mo sa akin. No? Pero bago natin pag-usapan yung mga bagay-bagay na sinabi ni Pebbles Talakera, no, linawin ko po yung konteksto ng pagpupulong na yon.
<laughs>
Tama po na yan po ay matapos yung pagpupulong ng Maisug Hong Kong. Nag-imbita po talaga ako ng hapunan. Dalawang table, tatlong table pa nga po yun eh. Kasi doon sa table kung saan ako nakaupo, yung table kung saan na nakaupo sila Pebbles Talakera, tapos meron pang table dito sa kaliwa ko, no? So halos tatlong table po yan. Isang malaking table, dalawang maliit na table, no? So hindi po kami magkasama ni Pebbles Talakera nung hapunang yon. Kaya nga po nagtataka ako bakit sinasabi niya na kasama daw siya sa usapan. Wala po siya doon sa lamesa namin. Pangalawa po, sinabi naman niya, late na siya dumating. Actually po, hindi ko alam kung nakakain pa sila. Parang tira-tira na lang ata nakain nila kasi halos tapos na kaming kumain. Kasama po niya si Vic Rodriguez, sinamahan niya si Vic Rodriguez na magpirma ng libro ni Vic Rodriguez doon sa venue ng Maisug Hong Kong. Kaya huling-huli na po sila. Pero himay-himay po natin ang sinabi niya, no? Bago ako pumunta doon sa kaya ko raw pabagsakin ng gobyerno. Una-una,
Sabi nga ni Banat By ay spy daw to ni Marcos eh. <chuckles>
sinabi po niya na meron na raw akong natanggap na screenshot galing sa isang politiko na nagpapakita na sumisinghot ng powdery white substance ang Marcos Jr. Hindi po totoo yon. Sa Hong Kong po, walang kahit anong larawan. Aaminin ko po, matagal nang usap-usapan yung video na yan. At kaya lahat ng tao naghahanap. Now, totoo po, sinabi ko na baka meron na. Pero dahil yan po ay nanggaling kay Maharlika, na meron daw siya puting ahas na ibibigay na ang video. So yan po yung konteksto na pinag-uusapan, paano kaya yan makikita ng taong bayan. Pero nung panahon pong yon, nung July 7, dun sa restaurant na yon, wala pa pong kahit anong larawan. Ang alam ko lang is si Maharlika ay makakaroon ng isang video.
Oo nga pa po, no? Bukod dito sa video na napanood na ng lahat, meron pa pong isang tao na positibong nagsabi sa akin na meron pa siyang nakita mismo sa kanyang dalawang mata, tatlo pang video kung saan ang Marcos Jr. di umano ay sumisinghot ng powdery white substance. So abangan natin, meron pang tatlo yan. Eh kung ako'y hindi lang nag-a-asylum ngayon sa Netherlands, eh di ako naghahanap ng tatlong video na yan.
<chuckles>
Pero pakiusap ko doon sa taong nakakita ng tatlong video, pwede ba please lang para sa taong bayan, hanapin mo man naman yung tatlong video na yan, ang makita natin yan. Dahil hit na hit po yan pag yan ay napakita na naman.
Naku, baka matakot na po yung taong yun, umatras na kasi ano, pinapatawag kasi sa TRICOM, naku naman.
Now,
Wala na yun, Harry Roque.
ang pangalawa po, yung kasinungalingan niya, na nagkaroon daw kami ng premiere sa Vancouver kasama si Maharlika. <laughs> Ikaw naman, Pebbles, kung ikay magsisinungaling, eh sana pag-aralan mo kung ano sasabihin mo. Wala po sa Vancouver si Maharlika. Ang premiere po ay doon sa Los Angeles, no? Matapos po ang Vancouver. Pangatlo po ay yung, ano pa ba yung pangatlong sinabi niya? Vancouver. Na premiere daw namin sa Vancouver at meron daw live. Eh bakit hindi pinakita sa Kongreso yung live kung saan pinakita yung polvoronic video? Kung talagang merong live niyan, eh di dapat yun ang pinakita sa Kongreso.
Correct.
Eh wala namang pinakitang live sa Kongreso, no, doon sa Vancouver. Ang talagang nakita lang natin sa Los Angeles. So ulitin ko po, no, yung video sa mulat-mula, July 7 pa man, ay si Maharlika ang merong puting ahas. At bakit naman tayo magtataka na merong puting ahas na ganyan si Maharlika? Eh dati naman talaga super close siya sa mga Marcoses. In fact, nakilala ko yan, panahon pa ni Duterte, alam ko talaga, nangungunang vlogger ng mga Marcoses yan. So, wala pong kaduda-duda na marami talaga siyang kakilala na loyalist ni Marcos na hanggang ngayon ay napaka-close at nakapagbibigay ng impormasyon. Kailan ba man naman po pumaltos si Maharlika, si Dragon Lady sa kanyang mga impormasyon na galing sa kanyang puting ahas? Wala yung paltos. Nung sinabi niya na pupulbusin ng mga Duterte, pinulbos nga ang mga Duterte. At ngayon nga po, pinupulbos ang Duterte, kinulong ang dating Presidente Rodrigo Roa Duterte, inimpeach si Sara Duterte, pinagbibintangan na drug trafficker si Pulong at saka si Attorney Mans Carpio at si Harry Roque, human smuggling daw, pogo at ngayon pagpapabagsak ng gobyerno. Pero puntahan na natin yung magpapabagsak daw ako ng gobyerno. Alam niyo po, Sana totoo.
<chuckles>
Kasi kung totoo po yan, matagal ko nang pinabagsak itong gobyernong ito at hindi na ako ngayon nasa asylum sa Netherlands. Hindi na po ako ngayon nawalay sa piling ng aking mga mahal sa buhay.
Correct.
Kung totoo yan na kaya kong pabagsakin ang gobyernong Marcos.
Correct.
Kung kaya ko pong pabagsakin ang gobyernong Marcos, pinabagsak ko na po yan.
Yes.
Dahil ang pagkagutom, pinakamatindi sa loob ng mahigit 20 taon sa kasaysayan ng Pilipinas. Kung kaya ko pong pabagsakin ang Marcos, gagawin ko na po yan, ginawa ko na po yan. Bakit? Dahil tayo po ngayon, kinaladkad niya sa kuko ng giyera. Samantalang wala naman tayong interes para makipaggiyera sa kahit kaninong karatig bansa natin. E narariyan na yan. Nakatutok na po sa atin ang mga missiles ng China dahil pinayagan ni Marcos Jr. na itutok yung Typhon missiles galing sa Pilipinas papuntang China. Ito po yung same missiles na naging mitya kung bakit nagkaroon ng kamuntik nang magkaroon ng nuclear war.
Oh.
Kung ako po ay kaya kong pabagsakin ng gobyerno, ginawa ko na po yan. Dahil terrible na po ang nangyayaring panunupil sa kalayaan ng malayang pananalita. Sinimulan po yan sa pagsasarado, pagtatanggal ng prangkisa ng SMNI. At ngayon, yung nga pananakot at pagpapakulong sa mga vloggers natin. No? At kahapon nga, apat na namang vloggers ang pinakulong. No? Si Mark Lopez, si Sass, si Doc Lorraine Badoy, nakalimutan ko kung sino pa yung isa. Pero siyempre po, yan ay bukod pa doon sa mga pinuntit na nila na
Eric, Ka Eric. 4 pala, akala ko 3 lang sila, meron palang Mark Lopez kasi yung alam ko si Sass, si Ka Eric at saka si Dr. Lorraine Badoy lang.
kasama na po ako doon. Kung ako po ay may kapangyarihan mapagbagsak ang ating gobyerno, pinabagsak ko na po yan. Bakit? Dahil matindi na po ang korupsyon sa ating gobyerno.
Yes.
Nagmumula na po sa pinakaulo hanggang sa baba. At siyempre, ang Kongreso, pugad na rin ng korupsyon.
Correct.
Nandyan po ang Tambaluslos na mayroong court records sa Delaware, sa Amerika, na nagsasabi na tumanggap ng suhol ang Tambaluslos dyan sa isang party litigant tungkol sa isang casino. And yet, Tambaluslos speaker pa rin siya. Huwag po kayo mag-alala. Kung ako talaga ay may kakayahan magpabagsak ng gobyerno, ginawa ko na po yan, full stop. Ang problema, wala nga tayong kakayahan. Kasi nga po, ang pagbagsak sa gobyerno, yan po'y nakasalalay sa taong bayan.
Yes.
Sa taong bayan na suportado ng militar. Yan po ang nangyari sa kasaysayan ng Pilipinas. Simulan
Correct, hindi po 'yan kaya ng isang tao lang, ano ba 'yun si Pebbles Cunanan. <chuckles>
Natin nung tayo po ay nag-alsa laban sa mga Espanyol. Di ba po? Bagamat ang mga Espanyol, moderno ang kanilang kasangkapan, ang kanilang mga barel, natalo pa rin ang Katipuneros na ang dala-dala lamang ay mga bolo. Bakit? Dahil nagkaisa po ang sambayanan at nagkaroon sila ng tapang na bumuo ng isang hukbong sandatahan na pinangunahan nga ng ating mga bayani gaya ni Gat Andres Bonifacio. Yan po yung patunay na kapag ang taong bayan nagsama-sama at nagkaroon ng paninindigan at nagkaroon ng hukbong sandatahan para lumaban sa mga nang-aaping mga dayuhan, tayo po'y magwawagi. Ganyan din po ang nangyari nung linusob tayo ng mga Amerikano. Yung mga naunang nag-alsa sa mga Espanyol, nag-alsa muli. Anong ginawa nila? Pinapatay nila yung ating General Luna na talagang nanguna doon sa pagtutol sa pagdating ng mga Amerikano bilang mga kolonyal. Pero nagsama-sama tayo. Pinakamagdugong digmaan sa kasaysayan ng mundo. Pero kain man nila ang mga Pilipino, tayo po'y nagwagi pa rin. At tayo po ay taas noo na talaga namang sinasabi na tayo ang kauna-unahang demokrasya sa buong Asya. Kauna-unahang republika sa buong Asya dahil nagsama-sama po ang taong bayan para itaguyod ang isang malayang republika ng Pilipinas.
Ito yung gusto ko kay Atty Harry Roque, marami tayong nalalaman, nare-refresh yung history natin, 'no? <chuckles> Kaya gustong-gusto ko talaga siya.
Ganyan din po ang ating naging karanasan ng pangalawang pandaigdigang digmaan. Alam niyo naman, halos wala tayong mga sandata. Pero bagamat tayo po ay bumagsak at naging na-occupy ng mga Hapon, bago naman nila ginawa yun, ang Manila, second most damaged city in the world, dahil matindi po ang ating ginawang pagtutol sa pagdating ng mga Hapon dito sa ating bayan. Kailangan munang masira ang buong Maynila bago tayo sumuko. Sumuko man tayo, pero rin at ang ating mga ninuno, karamihan ng kalalakihan, namatay dun sa death march sa probinsya namin sa Bataan. At siyempre, ganyan din ang ating kasaysayan nung pinatalsik natin ang ama ng Marcos Jr., si Marcos Sr., isang diktador, isang kurakot, isang mamamatay tao, isang torturer, isang enforced disappearance. Di ba po? Nagkaisa ang taong bayan na sumigaw, tama na, sobra na ang korupsyon nyo. Tama na, sobra na ang panunupil sa karapatan ng malayang pananalita. Tama na, sobra na ang pag-abuso sa karapatang pantao.
Yes.
Nagtipon-tipon tayo para protektahan yung hukbong sandatahan na bumaliktad na nang mga panahon na yon ay pinamunuan ni FVR na naging presidente at ni Juan Ponce Enrile na ngayon ay nandoon sa katabi ni Junior. Di ba po?
<chuckles>
Hindi naman po magwawagi ang EDSA 1 kung militar lang. Dahil kung militar lang yan, sigurado ko, pinulbos yan ng mga puwersa ni Fabian Ver. Pero dahil ang taong bayan ang siya nagbigay proteksyon sa mga sundalo na bumaliktad, yun po, nagwagi at tinawag ng people power. Pero wag po tayo magkakamali. Importante po ang people power, pero sa huli, para magpatumba ng gobyerno, kinakailangan nandyan ang hukbong sandatahan.
Yes.
Yan po ang karanasan natin, yung linabanan natin ang Espanyol, linabanan natin ang mga Amerikano, linabanan natin ang Hapon, linabanan natin ang Marcos Sr. At nung lumaban tayo at naging dahilan para magkaroon ng constructive resignation ang Erap Estrada. So Pebbles, ginagawa mo akong Superman.
<laughs>
Gusto ko mang tanggapin yan para matapos ng paghihirap ng Pilipinas, hindi mangyayari. Gustong gusto ko na po talagang mawala ang Marcos Junior Administration. Kaya ko ba? Hindi. Kasi kinakailangan magsama-sama ang taong bayan.
Yes.
Sila lang ang merong tunay na kapangyarihan na mapagpatumba ng gobyerno dahil nakasaad sa ating saligang batas na ang soberenya ay nasa kamay ng taong bayan. At siyempre, kinakailangan din merong hukbong sandatahan na magpoprotekta sa taong bayan, gaya ng ginawa ng EDSA 1 at EDSA 2. Ang tanong, nasaan nga ba ang militar na magbibigay proteksyon?
Hmm.
Alam ko si Pebbles po, nainip yan.
Wala na.
Tapos binabasa pa ako ngayon sa isang sa Facebook na meron silang exchange ni Pebbles. Alam niyo, hindi ko na muna pinablish yun kasi violation naman yan ng Data Privacy Act, no? Pero ang sabi doon sa exchange na yon, bumitiw siya kasi hirap na hirap siya sa buhay, humingi siya ng tulong kay VP Sara, hindi siya pinansin ni VP Sara. Kaya tuloy, pumunta siya sa mga Marcoses at binigyan naman siya ng tulong. So in the end, kung totoo naman yung na-publish na yan at mukha naman talagang text messages yan ni Talakera, eh pera pa rin ang dahilan kung bakit nagbalik-baliktada at bumali-balentong ang ating Pebbles Talakera. Sang-ayon yan doon sa text messages na nabasa ko kanina sa Facebook. No? Yan ang pinakamalinaw na ebidensya. Unless i-deny yan ni Pebbles, eh madali naman matrace kung talagang sa kanyang galing yung mga text messages na yan. So kahit anong sabihin mo na meron akong kakayahang magpabagsak ng gobyerno, sana nga. I wish to God I had that power na matapos na ang paghihirap at hinagpis ng sambayanang Pilipino.
<chuckles> Oo nga 'no?
Grabe 'tong si Pebbles Talakera 'no, ginawang Superman si Spox Harry Roque. <laughs> Naku, talaga ewan ko na lang dito sa mga isyung ito. Sobrang daming mga issues na hindi naman importante, hindi nakakapag baba ng presyo ng bigas. <chuckles> Hindi nakakapagpababa ng presyo ng bilihin. Pero ito po yung inuuna ng administrasyong ito. Kaya guys, anong masasabi niyo?